Ngayon naman ho ay aring aking isa pang kapatid ang aturuan ko sa pagluluto din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman for the go. Malapit na nga ni hong magtanghalian mga kamangyan, kaya niyaya ho ako na rin aking kapatid na pumunta ho din sa bukid. Karneng baka nga ni ho pala yung binili namin sa palengke kanina mga kamangyan. Gawa ng yung luto ho na agawin namin din eh. Ayun bagang bistek. Bale, ako na nga ni ho pala yung naggayat-gayat ng mga akailanganin ho mamaya doon sa pagluluto. Dahil mamaya ho, ay di si Julina na yung bahala sa lahat. Huy, be naman, nag-utos. Ay sa totoo lang nga ni ho, ay nung nakaraan pa ako inakulit, naturuan ko raw naman ho siya magluto na rin. Ay syempre ho, aturuan ko na para sa sunod ay di siya na yung tuka doon. Huy, bakit naman gayon? So ayan, bali pinalagay ko na nga ni ho dyan aring toyo, kalamansi juice, oyster sauce, sibuyas, at saka ho aring bawang. Tas ayun ho, minasage-massage lang. Wow, minasage-massage. Tas ababad lang ho yan ng mga 80 days. Huy, sobrang tagal nun. Sobrang dali lang ho na rin gawin mga kamangyan. So ayan, nagpainit na ho siya dyan ng mantika, tapos naglagay ng sibuyas. Tapos ho, sunod na nilagay arehong mga karne na binabad ho kanina. Sunod hong nilagay niya dyan ay arehong pinagbabara ng karne kanina para ho mas malasa. Wow naman. Naglagay na ho siya dyan ng kaunting tubig, tapos arehong asukal pambalanse ng lasa, at syempre ho aring paminta. At dahil nga ni ho karneng baka ay mga kamangyan, ang pinaka-challenge na lang din eh. Medyo matagal-tagal ho aring apakuluan para lumambot. So sobrang tagal, para gusto ko na mag-asawa. Huy, si excited. So ayan, di ba rin nagkending-kending muna kami diyan. Wow, may pagay-oin. At para ho pala sa mga hindi pa nakakaalam mga kamangyan, lima ho kami magkakapatid at kami lang hong dalawa ni Julina yung babae. Wow naman, prinsesa yarn. So ako ho yung pangatlo, pang-apat si Julina. Yon, magkasunod kaya laging magkasabunutan. Ay, tama. At dahil nga ni ho napagod na kami kakasayaw, ayan, sabi ko kay Julina ay umupo muna kami dahil aturuan ko siya kung paano kumita kahit estudyante pala ang siya. Naks naman. Pwede nyo rin ho pala rin gawin mga kamangyan dahil ang kailangan nyo lang ho din ay cellphone at saka ho internet. Ari nga ni ho pala yung Seataoo app mga kamangyan, at ari ho ay para sa mga taong gustong magnegosyo. Ay for the go. Ay hindi nyo na ho kasi kailangan ng malaking puhunan din eh. Ang kailangan nyo lang ho ay maging reseller ni Seataoo. Hindi na rin ho pala kayo mamomroblema sa warehouse o kaya naman ay sa stock room dahil si Seataoo na ho yung bahala doon. Siya na rin ho pala ang bahalang magpa-ship ng mga products. Ay be, wala nang problema. Una ho ay kailangan nyo lang i-download yung Seataoo app o kaya naman ay i-visit ang kanilang website. Once na makapag-register na ho kayo, pindutin nyo lang ho yung Be a Seller sa baba. Ilagay nyo lang ho dyan kung anong gusto nyong pangalan sa shop nyo. Sa akin ho, nilagay ko ay For the Go Shop. Ay for the go. Ilagay nyo lang ho sa referral code yung Mangyan2. Tapos, sagutan nyo na rin ho yung ibang inahingi. Ay huy, be naman. Pindutin nyo lang ho yung register your shop sa baba. Tapos, ito nga niyo pala yung mga items na pagpipilian. Pili lang ho kayo diyan ng mga gusto nyong ibenta. Tapos alam nyo ga ho, magalabas ka pala ang dini ng pera kapag may umorder na sa iyo. Kumbaga, aabunuhan mo muna. Mga taga-ibang bansa nga niyo pala yung customer natin dito mga kamangyan. At once na matanggap na ni customer yung product na in-order niya sa'yo, dun mo na matatanggap yung iyong commission. Up to 8% ho pala yung Commission na pwede nyong matanggap din. Ay pagkalaki talaga. Marami na nga niyo palang gumagawa na rin mga kamangyan at nakakatuwa na kumikita ho sila ng ganun lang ang kadali. Kaya kung ako ho sa inyo mga kamangyan, aba, i-download nyo na rin ho para sabay-sabay ho tayo makaipon. O ay siya, balik na ho tayo din mga kamangyan. Arin na nga ni ho kami ni Julina at nagkakain na ho kami din eh dahil aba, ay talaga'y magutom na ha. And share ko nga nilang din ho pala mga kamangyan. Alam nyo ga ho, nung bata pa kami ni rin ni Julina, kami rin ho talaga yung laging magkaaway. Tapos dumating din ho talaga sa point na binigyan na talaga kami ng gulok ni Nanay Tigi-isa para daw kami daw ay magpatayan na. Huy, be naman, bakit naman gayon? So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to 2,000 Gcash. Basta i-follow nyo lang ho aring ating page at i-share aring video, ano. O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa nagkakwentuhan pa kami ni Julina about sa aming mga crush. Uy, sobrang harot. Bye-bye, love you.